Eto na mga kabasketball, pag-usapan na natin itong naging dalawang closed door practice ng ating Gilas Pilipinas at etong si Coach Tim Cone ibinunyag na na maglalaro etong si Japeth Aguilar dito nga sa February window bilang kapalit netong si A J Edu. At pag-usapan na rin natin kung bakit nga ba napili ni Coach Tim Cone etong si Japeth Aguilar kumpara dito kay Justin Baltazar. Ano ba nangyari? Kasi marami nagtatanong mga kabasketball kung bakit hindi raw si Justin Baltazar yung kinuha. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Matapos ngang lumabas etong video kung saan kasama nga ng ating Gilas Pilipinas etong, uh, player ng Barangay Ginebra at matagal na rin player ng ating Gilas Pilipinas, kasama pa doon sa nakakuha ng ginto sa Asian Games na si Japeth Aguilar. Ngayon mga kabasketball, alam naman natin na itong si Japeth Aguilar ay nagretiro na sa ating national team or sa Gilas Pilipinas. Nai-report na yan ng One Sports pagkatapos na pagkatapos pa lang ng Asian Games. Kasi sinasabi ni Japeth na siguro panahon na ng mga mas bata, mas deserving na, no? Kasi siya medyo nagkakaedad na. Ina- aminado naman siya doon mga kabasketball. Kaya lang mga kabasketball, mahirap yung, uh, tinawag ka eh. Dahil kailangan ka, di ba? Kasi nagkaroon ng injury. At, uh, dito nga sa naging report ng, uh, Daily Tribune, no, ay ibinunyag na nga ni Coach Tim Cone na etong si Japeth Aguilar ang papalit kay A J Edu para nga dito sa first window. Pansamantala lang mga kabasketball. Dalawang laro lang naman yan sa twenty-two saka sa twenty-five. So ngayon, bakit etong si Japeth Aguilar yung napili ni Coach Tim Cone? Unang-una mga kabasketball na sagot dyan ay mas kabisado na ni Coach Tim Cone etong si Japeth Aguilar. Una, mas kabisado. Pangalawa, mas madaling, uh, tawagin kasi player niya yun mismo eh. Di ba? Mas madaling tawagin. Pangatlo, uh, alam naman natin na itong, uh, si Justin Baltazar saka itong si Coach Tim Cone, kung nasubaybayan nyo, nagkaroon sila ng medyo konting issues lang naman. At, uh, bukod pa dyan, no, kay, uh, meron pang mga ibang issues dyan na hindi ko na hahalukayin. At yun nga, ko-, como pansamantala lang naman to, dalawang laro lang, or hindi rin natin alam, no, baka tinawagan din itong si Justin Baltazar para nga imbitahin. Pero dahil nga dalawang laro lang, feeling ko mga kabasketball, hindi na eh, no? Saka ang dapat natin maintindihan mga kabasketball, eto kasing si A J Edu, babalik na yan sa July sa FIBA O Q T. Most likely makakapaglaro na yan.
So mabigat kasi dyan, yung labing dalawa na kinuha ni Coach Tim Cone, gusto niya yun lang talaga. Kung may ma-injured, pansamantala papalitan niya lang ng isa. So ganun lang po yung mangyayari dyan mga kabasketball. Saka itong si Justin Baltazar, hindi ko rin alam kung uh, paano yung mangyayari kasi magsisimula na yung pre-season nila dyan nga sa M P B L. So kasama sila sa walong team yata yung maglalaro sa kanilang pre-season. Ngayon lipat na tayo mga kabasketball dito nga sa ating national team, no? Kasi nga nagkaroon sila ng uh, closed door practice diyan nga kanina sa Calamba, Laguna. At uh, ibinalita yan ni Homer Saison para sa spin dot p h. At ayon nga sa kanyang source na ayaw naman kasi nga magpakilala, syempre hindi naman siya authorized na magsalita tungkol sa mga bagay na yan, ay nagkaroon daw ng dalawang uh, closed door practice itong ating Gilas Pilipinas. Nag-execute na sila ng mga play, no? Yung mga offensive sets, yung kanilang pinag-aralan mga kabasketball. So hindi na natin didetalye yan kasi kaya closed door yan para maintindihan ng lahat. Malapit na kasi itong uh, first window, no? Ayaw naman natin na ma-scout yung uh, mga play or yung mga laro ng mga players natin. At sinasabi niya na they all look good. Alam naman natin na lahat sila healthy ngayon, no? Uh, bukod nga dyan kay A J Edu, hindi ko lang alam etong uh, si Malonzo kung one hundred percent na, saka etong si Junmar Fajardo. Pero overall mga kabasketball, healthy etong mga pambato natin dyan sa Gilas Pilipinas. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.